Grace! Kaya yun? Grace!
Tita Grace! Tita Grace! Tita Grace!
Ito mo? Halika. Hoy, Jojo, huwag titingin dyan.
Ha? Ah, bakit, Daddy? Ano po yun?
Tingin ka rito. Tingin, tingin ka rito.
Takpan mo rin mata mo para fair. Ayun.
Grace, ano ba? Tingin, tingin na! Yung usapan mo. Okay na, okay na.
Madalas pala kayong mag-kiss at magyakapan ni Catherine.
Na naman. Pinasa mo na naman memories ko. Grace, di ba sinabi ko sa'yo, huwag mong gagawin yon, magpapaalam ka muna.
Hala, Tita Grace. Ulit?
Ah, sorry. Naramdaman ko kasi na ang lakas ng kaba ng dibdib mo kaya gusto ko malaman kung bakit.
Yung ginawa mo is an invasion of privacy. Huwag mo na uli gagawin yan, ha? Papaalam ka.
Sorry.
Okay.
Pero, Daddy, di po ba parang invasion of privacy na rin po yung nagawa natin kasi nakita po natin siyang nakahubad kanina eh.
Hmm, oo nga. Tama nga pala si Doy. I'm sorry. I'm sorry kung ginawa ko yun, ha. Kasi hindi ko naman sinasadya eh. Hinahanap ka kasi namin. Eh, worried na worried kami. Tapos nakita namin, may maliwanag na ilaw dito nakita namin. Kaya pumasok kami. So, okay, mabuti pa ganito na lang. Magbihis ka na lang. Hintayin ka namin sa labas. Hmm? Sige na.